Grabe mga fishing oh.
Punto. Punto.
Grabe, daming huli. Kana, nga to. Tito Jok. Oh. Bunak ang nagdala ng bida dito mga fishing oh. Ito.
Sobrang laki.
Ito bunak oh.
Bunak, bunak.
You know?
Sobrang laki talaga.
Bunak ang nagdala ng bida dito.
First time.
Okay, good morning, good afternoon mga kapising. Dito na naman tayo sa ilog ngayon para sa spear fishing. Lord, gabayan niyo kami ngayong araw sa aming spear fishing dito sa Barangay Kuting, Maasin, Southern Leyte City. Dito kami magsimula mga fishing ngayon na senyor sumisid na. Sana swertehin tayo, maka-jackpot tayo ng kasili dito. Ito mga kasama oh. Si RJ, si Peter, you know, nagbihis pa. Oh, balot-balutin mo ng flashlight mga fishing para hindi masukan ng tubig. Senyor Andona. Sana swertehin tayo. Sana may blessing. Makarami tayo dito. Hanggang gabi kami dito mga fishing. Kasi pagkatapos dito sa Barangay Kuting, lilipat na naman kami doon sa San Joaquin. Doon sa Macrohon. Doon na naman kami lilipat doon sa unang upload ko na video mga fishing, yung marami tayong nahuli na muli. Tsaka dalag, doon na naman tayo. Pagkatapos nito, pero kasi may mga malalaking tilapia doon mga fishing. Mamayang gabi pa kami doon. Doon kami lilipat mamayang gabi. Hanggang gabi kami dito. Sana swertehin tayo sa ating spot, sa ating shore fishing. Okay. Tipirin din natin ang baterya mga fishing dahil wala akong <laughs> power bank. Para hindi dali malubat. May nakita daw siyang dalag sa ilalim mga fishing. Dalag. Hinana daw mga fishing. Dalag. Grabe mga suso dito mga fishing. <laughs> Daming ang tutulis ng mga tinik ng suso dito. Di pwedeng makapaa. Kailangan ng katsinilas ka dito mga fishing kasi ang talas, ayun. Boy na mano. One down dalag. Malaki na mga fishing. You know? Malaki na. Samdon. May isa pa mga fishing kasi dalawa yan mag-asawa. Laki na mga fishing oh, dalag. Sa ha? Takuha na eh.
Peter ko na.
Dorik. <clears throat> Sana. Na. Libre na mga fishing, bilis lang. Pang-ulam na. Okay. Okay.
Oh, napay gamay.
Mga fishing oh. Be. <laughs> Umay tunok be, plastar. Mga gat.
Nakuha na to sa talong.
Di puwa.
Nakabuhi na.
Masam to ba?
Tama to.
Buhi pa day. <laughs> Bigay natin to mga fishing, bigay. Oh. Mato naman na imo isugba. Bigay natin mga fishing si Kuya. No. Okay. Para may pang-ihaw din siya mamaya mga fishing.
Oh, mo kaon pa ka na. Ah, sige. Asa mo dapat mo bay? Ah, okay. Pangulam na rin siya mga pising. Mga pising, grabe ang laki. Mo lagi pula sa luwan.
Di, dire ko na pikas bangag. Law, matag bangag-bangag diha ra man Jesus gawas.
Di mo sod dai kasi dako dahan nyor.
Haluan.
O mo sod bangag no. Nauntay bangag.
Pagpana na ho.
May butas na malalim mga pising pero dito lang sila sa labas. Dito pumasok. Diyos, grabe.
Ang laking bunaknak.
Bunak be. Diyos.
Ang dad unang hindi anang iko gana.
Sa isda.
Oh. Huga.
Mura magpiso siguro na.
Mo ni sa muk.
Ay,
Og sa dagat.
Unsa man na? Unsa sila?
Sa dagat ko sa muk.
Samok?
Oh, samok.
Samok?
Sa isang udong.
Be, blaster ko be.
Samok ba samok?
Okay.
Samok.
Samok.
Oh, samok ni sa konsolasyon.
Fishing. Grabe laking bunak ba? Oh.
Tugo. Jawa jawa pag katja. Ko na eh.
Grabe mga fishing.
Punto.
Oh.
Punto.
Grabe, daming huli. Kana, nga to. Tito Jok. Oh. Bunak ang nagdala ng bida dito mga fishing. Oh, ito.
Sobrang laki.
Ito bunak oh.
Bunak, bunak.
Ano?
Sobrang laki talaga.
Bunak ang nagdala ng bida dito.
First time.
Sili daw mga fishing na pana na. <laughs> Dito, ang lima. Dito lang ako sa malayo. Malalim kasi dito mga fishing. Oh. Ayaw ko muna magbasa. Kasili. Kuha na.
Dako no.
Oh, dako na day. Di ka buhi. Di ka na makabuhi.
Wa diri bangag nagabay kuan wa ni dito sa
Dito na nagikan hingong ra na siya.
Lagi.
Dito na nagikan. Hinggawas naman siya. Adi nakabuhi.
Yatan sa baba.
Tada dire. Ay sa kabadong. Shoot sa baba sa bunganga mga fishing oh. Basig na pigaw ba na dito? Shoot sa bunganga na tamaan.
Wa karon. Ayo, ayo. Tahugon ran.
Meron tong tugan.
Aday, ikaw andong kay malikusan man to kog laing tahugan.
Be, ikaw na tarong ah. Ayun, swerte na naman tayo sa kasili mga fishing. Pat. Yun, oh. Pagka may kasama pa itong malaki. <laughs> Okay, thank you. Unang kasili ngayong buwan ng Marso. Unang kasili sa buwan ng Marso, shoot sa bunganga mga fishing oh. Napag-hunter talaga, napaka-shooter. <laughs> Unang kasili sa buwan ng Marso. Basig na paikuanan dito.
Dali adong kay oh, balikon ta. Kumaya pa ng tahugan eh. Balik una.
Okay.
Likusan na.
Swerte na naman tayo mga kapising oh. Ang dami na. <laughs> Mga nasa 5, mga nasa 5 kilos na siguro to.
Dito lang tayo sa area na to mga fishing. Oh. Dito lang kami, hindi pa kami nakaalis dito. Ayun si Peter, doon sa baba. Senyor, ayun, sumisid. Daming isda. Matagal, matagal din kasi hindi kami nakabalik dito mga fishing. Kaya dumami na naman ang isda. You know? Dito lang to. Ito lahat mga nahuli natin mga fishing dito lang sa area na to. Oh, dami oh, kasili. Bunak, dalag, muli. Ano? Dami isda. Tinaw na.
Ang mata dai guho na dag duha.
<laughs> Kasi nga isda kanang
Katong kuwan katong
Mangnaon sa nga na day.
mangnay nga dagko aw lang.
mura man kanang nay tambaw.
Ah, arang tutok-tutok lagi na ha yung siyang nakalubog man. So sa gisang mata ba day duha nag nga na naguho.
Di mailhan.
Oo.
Mura tambaw.
Mura man lagi sa dagat no.